Hello, hello, hello everyone. Magandang ha- araw, magandang buhay po sa lahat. Ayan, meron na naman po tayong isang magandang customer na muling gaganda pa pagkatapos nating pagandahin ng buhok, diba? Saganang sagana sa ganda. <laughs> Ayan po ang buhok ni Miss Janice ay galing sa balayage. Last December po, binalayage natin. At last year din ay nariban natin si Miss Janice. So ngayon po, ang gagawin natin ay same pa rin, magre-rebond tayo. Ayan po, napag, nalagyan ko na ng number one ng pang-rebond. Bakit po doon lang nilagyan ko ng pang-rebond, yung part lang na kulay black ang hair, kasi yun po yung regrowth o bagong tubo. So doon lang po tayo maglalagay ng number one ng pang-rebond para po iwas maglagas, maputol, ma-over sa gamot or maging cause ng pagka-kinky, pagpuputol ang buhok. Ayan. Yan po sa mga nag-D I Y or sa mga bago pa lang mag-aral at gusto matutong mag-rebond. Ayan po ang tamang proseso. Ayan po, nakikita nyo ang daming highlights ng hair ni Miss Janice kasi galing siya sa balayage, uh, highlights. So ang dami pong highlights niyan. So sabi po hindi pwedeng i-rebond pag galing sa highlights. Pero pwede naman po basta maingat lamang po tayo sa paggagawa. At the same time, may mga ginagamit po tayong mga treatment para maiwasan. So ayan po, na banlawan na po. Ayan, binoblower na po ang buhok, pinapatuyo. Para pagkatapos pong patuyuin ay magpaplantsa na po tayo. Ayan, inuna po natin ang paglalagay ng number one pang rebond para po uh, mas ma-focus natin yung virgin hair or regrowth na hair. Ayan. So after po natin magplantsa, maplantsa ang buhok ay uh, saka po tayo magkukulay ulit naman ng buhok ni Miss Janice. Ayan po. Okay, papatuyuin po natin ng tuyong-tuyo. Ayan. Thank you guys for watching, at sa mga hindi pa po naka-follow sa atin, naka-subscribe, ayan, please subscribe po sa ating channel, sa aking cha- channel na Ate Hilda. And please do like, comment down below kung may mga gusto po kayong malaman, itanong kay Ate Hilda. And don't forget to hit the notification bell para po updated po kayo palagi sa mga bago kong i-upload na videos. So ayan po, tapos na po mag- magplantsa. At ngayon po ay nag-a-apply na po ako ng gamot ng pangkulay naman. Ayan. So kung makikita nyo po, doon lang po ako naglalagay sa roots. Again, yung regrowth ulit. Doon lang po tayo nagpo-focus ng paglalagay ng number ng pangkulay. Ayan. Kasi po, dati, yung may dati ng kulay ay later pa natin lalagyan yan. Kailangan munang uh, i-lift natin yung kulay ng uh, bagong tubo para pumantay siya kasi pagka isinabay natin masyadong maluluto na yung uh, buhok na dati ng may kulay. So doon po muna tayo magpo-focus ulit sa mga regrowth ng pag-apply ng kulay. So ang ikinulay po natin ngayon kay Ate, kay Miss Janice ay copper blonde. Yan, copper blonde po. Para maiba naman po yung kulay niya. Nag-copper blonde po tayo. Ayan. So ganyan po ang pag-a-apply. Manipis lang din yung uh, pag-section ng buhok. Ayan. Tapos hindi rin titipirin ang paglalagay ng pangkulay para po um, ma-achieve natin yung kulay. So dito po, ang ginamit ko lang na oxidant ay nine percent. Ayan, dahil galing po sa reband, nine percent oxidant lang po ang ginamit natin para hindi naman po ma-overdose. <laughs> Ma-overdose ang buhok. Ayan, ng oxidant nine percent and copper blonde. Ayan. Ayan po. Ayan. Bali po si Miss Janice ay pangatlo na po niyang pagpapagawa sa atin ng kanyang hair. Ayan. So, ayan po. Gusto niyo po mag-D I Y ng kulay, ganyan lamang po ang tamang proseso. Ayan. Para po uh, maiwasan natin ang pagka-overdose or overbabad ng buhok ay ibababad po natin yung thirty minutes lang. Okay? thirty minutes lang po ang babad ng pangkulay. And then, after thirty minutes, i-mumulsify po natin or uulitin po natin na applyan ng gamot from roots to end. Ibig po sabihin ng roots to end mula sa pinakaanit hanggang dulo. Kasi sa unang application po, iniiwasan muna natin yung anit na malalagyan. Kasi po pag nilagyan agad-agad natin yung anit, since sumisingaw po yung init sa anit natin, uh, mabilis pong mag-develop yung pangkulay. Kaya ang nangyayari sa tuktok, super light na agad ang kulay, pero sa bandang gitna, wala pa rin. Ayan, kasi po nga mainit yung singaw ng ating scalp. So, mabilis pong mag-develop yung color. So, wag muna pong lalagyan sa may anit. Doon lang po muna sa mga bagong tubong buhok, yung nasa black na hair. And babad thirty minutes, then emulsified from roots to end again, yung not, not again, yung natira yung gamot, yun na lamang po ang ilalagay natin sa tuktok hanggang sa dulo para po medyo magpantay siya. So ito po dahil galing po sa balayage yung hair ni ma'am sa ni Miss Janice sa dulo. So hindi ito masyadong mapapantay gawa ng may highlights nga po, balayage highlights. So hindi po siya mapapantay yung kulay sa tuktok niya hanggang sa baba. Unless lalagyan din ulit natin siya ng highlights. Pero gusto na nga namin ipahinga muna yung buhok ni Miss Janice. So hindi muna kami maglalagay ng highlights, siguro mga ilang buwan pa bago lagyan ulit ng highlights. Ayan. So ayan po ang paglalagay ng pangkulay. Bali nagre-retouch na po tayo niyan. Nilalagyan na natin yung mga rootings. Ayan. Sa may bandang anit na. Ayan, ganyan po para po lahat ng hibla ng buhok ay nalalagyan. Ayan po, diba kanina? Horizontal lang. Ngayon naman ay uh, pababa naman para lahat ng hibla ay malagyan ng kulay. Kasi minsan pag hindi natin uh, masinsinan na binuklat ang mga buhok, pag uh, katapos natin kulayan, pag inopen natin, may mga part talaga dyan na walang kulay. Ayan. So, ayan po, ganyan po ang tamang proseso. Ayan po. Maraming salamat po sa ating mga subscriber and followers. Ayan po, sana po mayroon kayong natututunan po sa ating uh, sa ating uh, content. Ayan, para po paminsan-minsan pag gusto nating mag-D I Y, makatipid-tipid, ay pwede natin gawin sa bahay. Ayan. Basta po pagka uh, ano, importante yung time development, maalam po kayo sa time development. At importante din din na every now and then chine-check, huwag pong iniiwanan ng matagal pag nagbabad po tayo ng mga gamot. Lalo na po ng pang-rebond, once na-apply po natin sa hair, every fifteen minutes, check po natin yan. Ang pag-check po niyan, hihilahin natin yung mga hibla. At pag ito po ay rubberized na or parang goma na nai-stretch, stretch, so ano na po yun, luto na siya. Babal naman na po, ano? Ayan. So, wag na wag po niyong iiwanan ang gamot na pang-rebond sa buhok na mga one hour. Kasi po, baka pagbalik nyo ay nasa shampoo area na lahat ang buhok. Okay? Ayan. Ayan. Pagkatapos po natin malagyan na ng roots to end, bababad natin ng fifteen minutes. Ayan po, ang ginagawa ni Ate Hilda ay nag-mumulsified na. Minumulsified po natin yung gamot, kagaya ng nasabi ko, para lahat po ng hibla ay malalagyan ng kulay. Ayan. Kumbaga, even talaga yung kulay niya. Ayan po. Mamassage-massage po natin. Okay guys, so all in all po, ang babad ng gamot na pangkulay ay forty-five minutes maximum.
Ayan, forty-five minutes maximum. Una, thirty minutes and then fifteen minutes. So all in all, forty-five minutes. Ayan po. So after po, after po nun, magbaba, magbabanlaw na po tayo. At syempre po, ang ating ginamit kay Miss Janice na pang treatment ay um, Brazilian Keratin Blowout. Ayan po kasi ang the best or Botox, the best after rebonding para po yung chemical na nalalagas ng mga keratin pigment ay na isusupply po ulit sa buhok ni client. Ayan. Okay. So, ito na po ang result. Ayan na. Tapos na po ang ating rebond and color. Ayan. O, di po ba? Yan na po yung result natin. Walang, wala pong nalagas. At syempre, yung as is na length ng hair ni ma'am, Miss Janice, dahil ayaw niya ng maiksi, ayun pa rin. Pero syempre, nagbawas-bawas tayo ng mga konting dulo-dulo na medyo uh, damage na rin. Tatanggalin na po natin pag may mga damage na yung dulo kasi hindi na rin pong ma- magandang uh, or kaaya-ayang tingnan. Ayan po. Uh, so, hindi po totoo na pag ba- galing sa balayage or may highlights ay hindi na pwedeng i-reband. Marami na po tayong nare-reband sa panahon po kasi ngayon talaga ang tao ay masyado nang malaro sa buhok kaya ano, madalas ang magpakulay kung ano nung pinapagawa. So, kailangan talaga uh, importante sa ating mga hairdresser bago natin gawin ay tatanungin natin kung ano yung mga previous ginawa, di ba? At syempre, mas maganda kung mayroon talagang nag-aalaga lang sa hair mo para alam niya yung mga susunod niyang gagawin pagbalik ng client. So, ayan lamang po guys. Thank you for watching. Sana po may natutunan kayo sa ating um, um, tutorial for today. Ayan po. So, thank you rin po sa ating client na si Miss Janice. Ayan. So, by December, babalik daw siya para magpabalayage ulit. Ayan. Ayan. Thank you guys. See you next time. Bye!
Sinasabawan ko yung oil dati. Namilok-milok, maya-maya. Kaya di na ako sasabaw ng oil.
Hindi lang, nag-iipon din na dyan sa bahay eh. Pambili ng bike. Bike niya daw. Tsaka pang birthday niya. Naku, Mari, lagi nga yung nakakanin na doon. Hindi nga siya pinadaan ng biskwit. Hanggat may kanin-kanin ang pinapakain namin. Tapos ganitong oras, kakain siya.